Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Webes, ikadalawa ng Enero. Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Unang Pagbasa Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Juan Minamahal kong mga kapatid, sino ang sinungaling hindi ba ang tumatangging si Yesus ang Kristo? Ito nga ang Antikristo, ang ayaw kumilala sa ama at sa anak. Ang di kumikilala sa anak ay di rin kumikilala sa ama. Kapag tinanggap ni man ang anak, pati ang ama isa sa kanya. Pakahingatan ninyo sa inyong puso ang narinig ninyo sa simula pa. Kung gawin ninyo ito, mananatili kayo sa anak at sa ama at ito ang ipinangako sa atin ni Kristo, buhay na walang hanggan. Ang isinulat ko sa inyo ay ang tungkol sa mga nagnanasang magligaw sa inyo. Ang Espiritu'y ipinagkaloob na ni Kristo sa inyo at habang si nananatili sa inyo, hindi na kailangan turuan kayo ni numan. Ang Espiritu ang nagtuturo sa inyo sa lahat ng bagay at totoo ang itinuturo niya hindi ka sinungalingan at tulad ng itinuro ng Espiritu, manatili kayo kay Kristo. Kaya nga mga anak, manatili kayo sa Kanya upang maging panatag ang ating loob sa muling pagparito niya at hindi tayo mahiya sa Kanya sa araw na yaon. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong Tugunan kahit sa ay namamalas, tagumpay ng nagliligtas. Umawit ng bagong awit at sa poon ay ialay, pagkat yaong ginawa niya ay kahanga-hangang tunay. Sa sariling lakas niya taglay na kabanalan, walang hirap na natamo, yaong hangad na tagumpay. Kahit sa ay namamalas, tagumpay ng nagliligtas. Ang tagumpay niyang ito'y siya na rin ang naghayag sarap sa ng mga bansay na hayag ang pagliligtas. Ang pangako sa Israel, lubos niyang tinutupad. Kahit sa ay namamalas, tagumpay ng nagliligtas. Tapat siya sa kanila at ang pagibig ay wagas. Ang tagumpay ng ating Diyos kahit saan ay namalas. Magkaingay na may galak, yung lahat sa daigdig ang puon ay buong galak na purihin sa pag-awit. Kahit sa ay namamalas, tagumpay ng nagliligtas. Aleluya, Aleluya! Nung dati mga propeta, ngayon na may anak niya ang sugo ng Diyos na Ama. Aleluya, Aleluya! Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Nang suguin ng mga Hudyo sa Jerusalem ang ilang saserdote at levita upang itanong kung sino siya, sinabi ni Juan ang katotohanan. Sinabi niyang hindi siya ang Mesiyas. Kung gayoy sino ka, tanong nila, Ikaw ba si Elias? Hindi po, tugon niya. Ikaw ba ang propetang hinihintay namin? Sumagot siya, hindi po. Sino ka kung gayon? Tanong nila uli, sabihin mo sa amin para masabi namin sa mga nagsugo sa amin. Ano ang masasabi mo tungkol sa iyong sarili? Sumagot si Juan. Ako ang tinig ng isang sumisigaw sa ilang. Tuwirin ninyo ang daraanan ng Panginoon. Ang propeta Isaiyas ang may sabi nito. Ang mga nagtanong ay sugo ng mga pariseyo. Muli nilang tinanong si Juan, Bakit ka nagbibinyag? Hindi pala naman ikaw ang mesyas Ni si Elias, ni ang propeta Sumagot siya Ako'y nagbibinyag sa tubig Ngunit nasa gitna ninyo ang isang hindi ninyo nakikilala Siya ang susunod sa akin Subalit hindi ako karapat dapat magkalagman lamang ng tali ng kanyang panyapak Ito'y nangyari sa Betania Sa ibayo ng Hordan Na pinagbibinyagan ni Juan ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo.